Mga misis, kumusta ang budget sa pamamalengke? Nagtaasan na naman kasi ang presyo ng bilihin, lalo na ang gulay.
Kaya maging ang mga tindero, pinipili na lang ang kanilang ibinebenta. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa taas ng presyo ng gulay, umaaray na rin maging ang mga tindero. Dito sa Novaliches Public Market, pumapalo sa 800 piso kada kilo ang presyo ng siling labuyo. Kaya si Kuya Edgar piniling huwag nang magbenta nito. Sa mahal kasi, wala nang bumibili at madalas na bubulok lang.
Napakahirap kumita pag ganyan, lalo na ngayon, napakahina, napakatumal dahil mahal ang gulay, walang ganong mamimili. Kagaya ngayon, wala kaming labuyo kasi mahal nga.
Bukod sa siling labuyo, nagmahal din ang iba pang gulay. Ang dating nasa 120 to 160 pesos per kilo ng patatas noong huling araw ng Agosto, umakyat na sa 140 pesos ang pinakamura ngayon. Gayon din sa presyo ng carrots kung saan 160 pesos ang pinakamababa kumpara sa 150 pesos noon. Isa raw sa dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang magkakasunod na linggong pagsipa ng produktong petrolyo. Inaasahan pa raw na magkakaroon ulit ng pagtaas ng presyo ng gulay sa mga susunod na buwan dahil ber months na. Kaya si Nanay Linda, problemado. Ngayon pa nga lang, hirap na siyang pagkasyahin ng 2,500 na budget para sa isang linggong pagkain ng kanilang pamilya. Madalas kinukulang daw ito at inaabot lang hanggang 4 na araw. Partida, hindi pa kasama ang budget sa bigas dyan.
Mas mura no kaysa ngayon. Parang doble ang presyo ngayon eh. Yung dating 50, ngayon 100. Kaya madalang kung mabili kami ng gulay, 1/4, 1/4 na lang. <laughs> Kasi sa taas ng presyo.
Samantala, sa naging pagpupulong ng National Food Authority Council na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos, nagtakda rin ng bagong buying price ng dry at fresh palay para raw tumaas pa ang kita ng mga magsasaka. Layunin din ito na makabili ng mas maraming palay sa mga magsasaka para magkaroon ng sapat na stock ng bigas ang bansa.
Nag-decide kami na ngayon ang buying price ng NFA mula ngayon ay sa dry ay 19 to 23, ang wet ay magiging 16 to 19. Yun ang aming ginagawa nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga magsasaka.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.